Magandang araw, isang maulang umaga. Umaga ba? Oo nga, tama, umaga. Parang hindi ko alam. Ah. Okay. Isang maulang araw o bumabagyong araw sa mga Dasmareño dito sa Dasmariñas, Cavite. Uh, tingin ko ay may ilang mga katagpuan na natutuwa sapagkat wala silang pasok, pahinga, sa bahay lang, pakuya-kuya-koy, nanonood, yan. Pero sa araw na ito, ang ating tagpuang ningas ay ating kukunin sa verse one hanggang verse six ng chapter three ng Mark. So Mark chapter three, verse one to six. Yan ang ating tagpuang ningas. Now, sa pamamagitan ng mga himala ng pagpapagaling, mga pagpapagaling sa iba't ibang uri ng karamdaman, at sa pamamagitan ng authoritative or autoritatibong pagpapalayas ng mga demonyo, ay hinayag ni Jesus na siya ang dakilang lingkod ng Diyos, na kinasihan ng Espiritu ng Diyos, chapter one verse eight, no? Na kung saan ipinakita niya na siya ay hindi basta-bastang tao. Siya ay hindi, kumbaga, karaniwang guro at propeta, kundi siya ay Panginoon. Siya yung Panginoon na hinayag ni Juan Bautista, chapter one verse three, na kung saan dapat nating paghandaan ng daan. Prepare ye the way of the Lord. Ika nga sa King James Version. Ihanda natin ang daraanan ng Panginoon. Si Jesus ang siyang mabuting balita na dapat tanggapin ng mga tao. Chapter one verse fourteen. Okay, no? So dumating ang mabuting balita at yon ay walang iba kundi ang anak ng Diyos na si Jesus, na may kapangyarihan hindi lamang sa pamamahayag ng isang mabuting balita na kinasihan ng Espiritu ng Diyos, kundi ng isang pagkilos, isang makapangyarihang pagkilos na nararanasan sa pamamagitan ng autoritatibong pagpapagaling na kung saan maging ang kampo ng mga kadiliman ay suko sa kanyang harapan. Gayunpaman, natuklasan natin, natunghayan natin sa pagbabasa ng salaysay ni Marcos na kahit na si Jesus ang mabuting balita, no? May mga kontrabida sa kanyang buhay. At yun nga, gaya ng mga Fariseo at Eskriba, may mga taong bias pa rin. No? Bias pa rin talaga ang tingin.
At yun nga, sa kanilang pagiging bias, hindi nila niyakap ang mabuting balita. Hindi nila niyakap ang persona ng mabuting balita at ang gawa ng mabuting balita na walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. And so yun nga, no? Kapag bias ka, gaya ng mga Fariseo at Eskriba, di mo magagawang uh, yakapin ang obvious or hayag na nakatotohanan, hayag na katotohanan na nasa iyong harapan. Okay? Bakit? Well, sapagkat may iba kang gustong palabasin eh. May iba kang gustong makita na kontra sa nakasampal ng kumbaga na katotohanan sa iyong pagmumuka. Ayun. Ganyan ang pagiging bias. At si Jesus, bagamat siya yung kumbaga dumating na mabuting balita, subalit sa mata ng mga Fariseo at Eskriba, siya ay bad news. Si Jesus ay bad news. At yun nga, dito sa ating tagpuang ningas, dito sa uh, tagpo na ating pagbubulayan, dito sa chapter three verse one to six, makikita natin ang patuloy na kumbaga kontrabidang bias ng mga Fariseo at Eskriba laban sa mabuting balita na si Jesus. Tingnan po natin ang passage. Verse one. Muling pumasok si Jesus sa sinagoga at naratnan niya roon ang isang lalaking patay ang isang kamay. Uh, para sa isang komentarista na si McGee, sinasabi niya na mukhang etong naratnan na isang lalaking patay ang isang kamay ay parang trap na inilagay doon sa sinagoga. Kumbaga parang naghanap ang mga kontrabida ng tao na talagang kumbaga pagagalingin ni Jesus at inilagay yung taong yon doon sa harapan or sa loob ng uh, sinagoga. Okay, no? Para, kumbaga entrapment. Ito'y entrapment. Ayan, kumbaga. Now, verse two, no? So, yun nga, muling pumasok si Jesus sa sinagoga at naratnan niya roon ang isang lalaking patay ang isang kamay. So, nakita niya yung lalaking ito talaga. And then verse two, kaya't, yun, binantayan si Jesus ng ilang naroon. Grabe, binantayan talaga. Oh. I love this translation. Binantayan si Jesus ng ilang taong naroon upang tingnan kung pagagalingin niya ang lalaking iyon sa araw ng pamamahinga. Now, remember ha, remember yung nakaraan nating pagbubulay, yung sa araw pa rin ng pamamahinga na yung mga alagad ni Jesus ay may pinipitas, no, na mga uhay, ayon.
Ulitin ko. Kaya't binantayan si Jesus ng ilang taong naroon upang tingnan kung pagagalingin niya ang lalaking iyon sa araw ng pamamahinga. So Sabbath rest ito. Para may maiparat, para may maiparatang sila sa kanya. G- grabe yan, ano? Tingnan nyo. Binantayan si Jesus ng ilang taong naroroon. At tingin ko itong ilang taong uh, naroroon na ito ay yung mga Fariseo to. Okay, no? Mga Fariseo ito na talagang lagi siyang minamatyagan. And then, tingnan nyo dito sa talata, para may maiparatang sila sa kanya. Okay, no? So, binantayan nila si Jesus. And then, ang purpose ng pagbabantay ay para may maiparatang sila sa kanya. So, tingin ko may tama. Tingin, tingin ko tama si McGee na yung lalaking patay ang isang kamay na naratnan dito ni Jesus sa sinagoga ay parang inilagay talaga doon eh. Okay? Kasi siguro walang kamalay-malay itong lalaki. Pero dahil kilala nila si Jesus na nagpapagaling, uh, alam nila na talagang pagagalingin ito ni Jesus. Pero itong nangyari, tingnan niyo. Tinawag ni Jesus ang lalaking patay ang kamay. Halika rito sa unahan. Tingin ko kung sa loob na ito ng sinagoga, mukhang parang pinapunta talaga dun sa unahan. Yung makikita ng lahat ng tao. Talagang kitang-kita. Okay, pinagmamasdan niyo ako ha. Binabantayan ninyo ako ha. O sige, tingnan natin. Ayun. So tinawag ni Jesus ang lalaking patay ang kamay. Halika rito sa unahan. Then verse four, tinanong niya pagkatapos sa mga tao. That is, lalo na siguro yung mga nagbabantay sa kanya. Yung nagmamatyag sa kanya, sa verse two. Tinanong niya pagkatapos sa mga tao. That is, pagkatapos na papuntahin niya yung lalaki doon sa harapan. Alin ba ang ayon sa kautusan? Ang gumawa ng mabuti o gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? Magligtas ng buhay o pumatay? Ngunit hindi sila sumagot. Sino yung hindi sumagot? Well, yung mga nagbabantay kay Jesus, yung mga nagmamatyag sa kanya. And according sa verse six, mga Pariseo yun eh. Okay, no? So, yung nagmamatyag sa kanya at yung kanyang primaryong tinatanong dito sa verse four ay yung mga Pariseo. Okay, no? Mga dalubhasa, mga guro sa kautusan. Okay. Now, uh, according kay Utley, para siguro uh, maging significant lang ito sa atin, itong tanong niya sa verse four. Itong tanong ni Jesus sa verse four, uh, Sa ano kasi, noong panahong yon, mayroong tinatawag na Talmud or oral tradition. So, iba yung Torah, that is yung kautusan ni Moises, at iba yung Talmud. Yung Talmud, oral tradition. Kumbaga, yan yung mga komento, komentaryo, or interpretasyon ng mga rabbis, mga Fariseo, skriba, pagdating sa Torah. So, interpretation. Kumbaga sa panahon natin ngayon, merong Bible, and then kapag ikaw ay matagal na sa church, alam mo na siguro yung mga Bible tools na gaya ng Bible Dictionary o kaya commentary. Okay, no? So, kumbaga yung Talmud, yan yung commentaries. Okay, no? Mga pagpapaliwanag ng mga nag-aral ng theology o ng Bible pagdating sa Bible. Okay? So, eto mga Fariseo, pagdating sa kanilang tinatawag na rabbinical interpretation, mayroon silang mga tinatawag na kung ano yung legal na dapat gawin sa araw ng Sabat at kung ano naman yung mga illegal <laughs> na hindi dapat gawin, mga do's and don'ts kumbaga. Okay, no? Mga uh, do's and don'ts. And so, pagdating sa tanong dito ni Jesus, very significant. Kasi uh, pagdating sa pagsusuri ni Constant Ball, hindi iyon kumbaga in-entertain ni Jesus eh, yung rabbinical interpretation. Kundi pum- pagdating sa mga kung ano ang legal. Kundi ang emphasis ng question dito ni Jesus, kung ating titingnan, alin ba ang ayon sa kautusan? Ang gumawa ng mabuti o gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? So, hindi ito question of legality, kundi according kay Constant Bull ay question of morality. Okay, no? Inilagay ni Jesus uh, sa level ng moral yung kanyang question sa halip na sa level ng legality. Kasi dito sa verse four, yung, yung kanyang question, alin ba ang ayon sa kautusan? Ang tingin ko dito, at least para sa akin, ha, yung kautusan na tinutukoy niya dito ay hindi yung kautusan, yung rules and regulations na ayon sa rabbinical interpretation. Okay, no? Kundi kung ano mismo yung kautusan ni Moises. Okay, no? At yung gagawin dito ni Jesus kasi na pagpapagaling ay kumbaga sampal sa rabbinical interpretation. Now, ito, ito. Balik lang ako dun sa rabbinical interpretation kasi merong isang kakatwa, at least according sa nakalap ko kay Utley.
Pagdating daw sa kung ano yung legal na pwedeng gawin, yung kung ano lang yung pwedeng gawin sa araw ng pamamahinga, no? Yung legal na pwedeng gawin, hindi illegal. Parang ganito yung isang halimbawa. Kunyari, merong isang taong may pinsala sa katawan. Ang pwede lang daw gawin sa araw ng pamamahinga ay yung bigyan ng first aid yung taong yon. Okay, no? First aid. Pero, hindi ka dapat gumawa daw ng matinding effort ng isang, yun, matinding effort o matrabahong bagay para pagalingin yung taong yon. First aid lang. Gawin mo na yung matrabahong way ng pagpapagaling kapag hindi na araw ng Sabat. So, parang first aid lang, way to survive lang that day, pero yung talagang pagalingin mo siya uh, ng buong buo sa araw ng Sabat, illegal yun, hindi pwede yun. Kasi trabaho na yun eh. Parang ganon. Okay, no? So, kunyari, uh, ano bang pwedeng example na pwede nating maano dito, uh, magets? Uh, kumbaga nasagasaan ka, no? Wag naman. Kumbaga, kumbaga may isang taong nasagasaan ng, ng bike, yon, yon. Tapos na nabalian ng ng ano, yung sa sa, sa ano, sa binti, ayan, aray, sakit, ganon. So sa halip na ipunta mo yan sa ospital, kumbaga, talagang ibigay sa kanya yung lahat ng paraan ng pagpapagaling doon, ganyan. Huwag mo munang ipunta sa ospital, kundi lapatan mo muna ng first aid. Sa bahay lang siya. Dalhin mo na lang sa ospital kapag hindi na araw ng pamamahinga. Okay, no? Parang ganun ang tono rito. Okay. Now, maybe poor yung illustration ko, pero ganun yung uh, rabbinical interpretation. Yung legal at illegal na uh, bagay pagdating sa araw ng Sabat. Legal ang first aid, pero yung full healing, illegal yon. Kasi anumang bagay na mag-exert ka ng matinding effort, hindi na work na yon. At bawal ang work sa araw ng pamamahinga. Yan yung kanilang point. Kita niyo yan? So nung tinanong dito ni Jesus, alin ba ang ayon sa kautusan? Ang gumawa ng mabuti o gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? Sa mind ng mga Fariseo at Eskriba na nakikinig sa kanya dito, yung gumawa ng mabuti na tinutukoy niya dito, ini-interpret nila according sa kanilang do's and don'ts ng legality. Sa punto ng legality sa araw ng pamamahinga. Well, gumawa ka ng mabuti kung first aid lang yan, pero magiging masama na yan kung full healing na yan. Kung mag-exert ka na ng napakatinding effort ng pagpapagaling. At yun yung kanilang hinihintay na gawin dito eh. Kasi kung papagalingin ni Jesus yung lalaking patay ang isang kamay, full healing yon. Matinding exertion ng effort, kumbaga yan, o ng energy o ng power. And so, labag yun sa kanilang uh, kautusan, at least sa kanilang kautusan na rules and regulation na kanilang binuo.
Pero according kay Jesus, yung kanyang question dito, alin ba ang ayon sa kautusan? Yung kanyang kautusan na tinutukoy dito ay hindi kautusan na man-made na mga rabbis o ng Fariseo at Eskriba, kundi kung ano talaga yung kautusan sa dalisay na diwa nito. That is yung kautusan ni Moises. Kumbaga sa atin ngayon, kung ano yung sinasabi ng Bible, hindi kung ano yung sinasabi ng komentaryo. <laughs> Parang ganon. Okay? So at least siguro, nalatag ko yung ganyang background. Now, uh, kinailangan kong ipaliwanag yan mga katagpuan sapagkat mahalaga kasi yan, no? So mahalagang malaman lang natin na pagdating sa mga eskriba, yung kautusan na kanilang binabanggit is not totally naka-refer eh, uh, sa kautusan talaga ni Moises, kung ano yung nasusulat sa kautusan ni Moises at kung ano yung hindi nasusulat sa kautusan ni Moises. Kundi kapag sila ay bumabanggit ng salitang kautusan, at least sa aking pag-aaral lang ano, ang madalas nilang tukuyin ay maging yung kanilang rabbinical teachings or rabbinical interpretation sa kautusan ni Moises. Now, lalabas at lalabas yung ganyang issue sa ating patuloy na pagbabasa ng salaysay or gospel account na ito ni Saint Mark. Okay? So, I, I think nakuha nyo na yung point dito pagdating sa verse four. So, ito na yung nangyari. So, ito nga, no? Patuloy ko lang. So, hindi sila sumagot doon sa, sa question ni Jesus. Alin ba ang ayon sa kautusan ang gumawa ng mabuti o gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? Magligtas ng buhay o pumatay? Ngunit hindi sila sumagot. <laughs> Biruin yun, grabe talaga. Then habang tinitingnan ni Jesus sa mga taong nasa paligid niya, galit at lungkot ang nabadha sa kanyang mukha. Grabe, ang sarap pag-aralan ito. Uh, according kay John Calvin, ito daw yung tinatawag na the true moderation of zeal. Galit at lungkot. Okay, no? Galit siya, according kay Calvin, kasi, or malungkot, uh, galit at lungkot. Or galit sapagkat ang tigas kasi ng ulo ng mga Pariseo at Eskriba. Nalulungkot siya sapagkat alam niya na mapapahamak sila sa kanilang ganyang uri ng attitude. So galit at lungkot. I like this translation. I like this translation. Sayang hindi ko pwedeng ma-video yung ibang translations eh. Pero galit at, at lungkot ang nabadha sa kanyang mukha. Ang ganda ng pagkakatranslate na to. Lalo na yung word na nabadha. Kumbaga naaninag, nakita, nasilayan sa kanyang mukha. Galit at lungkot ang nabadha sa kanyang mukha dahil sa katigasan ng kanilang ulo. Nino? Primaryo ng mga Fariseo at Eskriba. Bumaling siya sa lalaki at sinabi, iunat mo ang iyong kamay. Iniunat naman ng lalaki ang kanyang kamay at ito'y gumaling. And then, sa isipan at paningin ng mga Fariseo at Eskriba, si Jesus ay gumawa ng masama.
Sapagkat labag sa kanilang rabbinical interpretation, understanding yung ginawa dito ni Jesus. Ito'y illegal para sa kanila. Ito'y illegal. And then sa verse six, umalis ang mga Fariseo at nakipagsabwatan sa mga kampon ni Herodes upang ipapatay si Jesus. Now, now just a simple background. Etong mga Fariseo at kampon ni Herodes, <laughs> kakaibang translation dito. Herodians to eh, Herodians. Um, pero itong mga kampo ni Herodes, etong dalawang ito na grupo, mga katagpuan, ay magkalabang partido. Kumbaga, sa atin ngayon eh, uh, dilawan at saka yung ano, opposite, parang ganun. Liberal and then, ano pa ba yung isa? Ano pang tawag natin sa isa dito? Yan. Pero dalawang partido ito na magkalaban. Pharisee, they are the conservatives. Uh, the Herodians o Kampon Herodes, sila yung liberal. Yan, kumbaga. Right and left wing, kumbaga. Magkalaban ng dalawang ito at talagang hindi ito magkasundo. Pero alam nyo, tingnan nyo. Nung nakakita sila ng common enemy, sila'y nagkaisa. Grabe, no? Wow. Grabe ang politics. Grabe. Si Jesus yung kanilang common enemy. So umalis sa mga Fariseo at nakipagsabwatan, conspiracy, sa mga kampo ni Herodes sa anong layunin? Upang ipapatay si Jesus. Grabe mga kontrabida sa buhay ni Jesus na. So yan yung senaryo na ating matatagpuan dito. Senaryo ng pagiging biased.